Hi! Magandang araw po sa inyong lahat, mga viewers at subscribers. Welcome sa aming channel dito sa La, La Pamilya Stepanov Channel. Ayan, ngayong araw ay nagtanim kami ng mga buto ng bulaklak. Mga bigay ng kapitbahay namin tong mga buto na to. Tapos itatanim ko lang dito sa may front ng bahay namin. Ayan si Yurchik, tumutulong siya. At sobrang ganda nga din ng panahon ngayon, hindi mainit, hindi rin umuulan. Perfect na perfect ang weather. Ayan si Baka guys, nag-i-enjoy siya dito. Sobrang free na ni Baka dito. Ang dami niyang lugar na mapaglalaruan. Tomato is so healthy. Tumubo na ang aking mga lemongrass at saka itong nag-iisang kamatis. Galing pa to sa apartment namin. Tumubo lang to sa ano, sa flower pot ko sa apartment.
A lot of rains.
Dinala ko na dito, nilipat ko sa sako.
I got this. I got this.
Marami akong itinanim na mga buto-buto dito guys, ng mga bulaklak. Mamaya ko na yan, ililipat yung mga yan. Magla-landscape-landscape kami dito guys. Maggagawa pa kami ng mga landscape design. Pero ngayon, magpapatubo lang ako ng mga buto dito. Tsaka yung mga binigay ng aming kapitbahay ng mga halaman, mga bulaklak, itinanim ko na kaagad para hindi mamatay. Lilipat ko na lang yung iba pag meron na kaming mga landscape na design. Magtatanim pa kami dito ng mga prutas, mga gulay.
Let's go.
Gagawa kami ng garden dito lang sa loob ng aming bakod para hindi
Go the water.
Подожди, кискунь.
kainin ng mga manok. Kasi ang daming manok dito. Hinintay lang namin talaga ang bakod namin na matapos.
Подожди.
At ngayong natapos na nga ang aming bakod, ay nagsisimula na kaming magtanim-tanim ng mga halaman, mga bulaklak.
Две минуты здесь.
For now, mga hal-, mga bulaklak muna. At saka later naman ay magtatanim na kami ng mga gulay, mga ano, mga prutas at mga herbs.
Туда, зай, туда.
Yan ang gustong-gusto ni Yurchik, ang magdilig ng halaman.
В другую сторону. Сюда.
At ayan, dito sa loob naman ng aming bahay ay may nalagay din na din akong mga halaman. At saka medyo na-organize na ng kaunti dito sa loob. Gusto kong bumili ng mga organizer boxes pa para ma-organize ng mabuti itong sa kusina namin.
Ой. Ой.
Все, хватит.
Okay, that's enough.
Ладно, последний.
Ayan si Yurchik guys. Tinutulungan niya ang kanyang ama na gumawa ng kape.
Воду будешь держать, хорошо?
Yuri, how many eggs you want?
I want to make the egg.
Two for you, two for Papa. Wait there, just wait there. Mahulog ka.
Want this, Mama? I want the egg.
Ну, водичку.
No, give me, give me that. Give me that.
Давай.
Stop, stop.
Давай.
Stop.
Аккуратно. Вот так. Аккуратно. Давай. Давай, помогу.
This one, Papa. Hey, Papa.
Так.
<laughs>
Papa, I will.
Okay, done. Time to cook.
No, Papa, she.
For our breakfast ay magluluto lang ako ng omelette egg or ano ba tawag dyan? <laughs> Basta itlog. One for Yuri.
Stand up.
Ay! Oopsie. Not ready.
Cook.
No.
No.
Papa must cook egg.
Give me just one.
Father?
Baba, Baba. No.
I like this milk more.
This one. Careful, it's still hot. Don't touch yet, okay?
Okay.
At yan ang breakfast namin.
Wait for it.
May sausage kami. Gumawa na rin, uh, nagluto na rin ako ng broccoli para kay Yurchik, para makakain naman siya ng gulay.
Чего?
At gustong-gusto din talaga ni Yurchik yung broccoli, guys. Sana nga ay makapagtanim at makapagpatubo kami ng broccoli dito sa aming, ano, sa aming lupa kasi gustong-gusto talaga ni Yuri ang broccoli.
Milk. I drink milk all day.
One of his favorite vegetables yan.
I want my balcony.
Хочешь хлеб? Хлеб хочешь? Нет?
Ayan na si Yuri, guys. Sobrang dami na niyang kaibigan dito. Gusto nga niya dito sa aming kapitbahay kasi maraming bata. Yeah. Go play with your friends. Ayan si Baka, oh. Gusto ding makipaglaro sa kanila. Akala siguro ni Baka ay bata din siya. Don't, Yuri, don't spray your friends. What happened to friends?
It's shaking. Mama, shaking. It's shaking.
Yeah.
Magtao to sila wifi. My, my, my.
You can use your shoes. You want to climb also?
Yes.
Don't climb, you're gonna fall down. Yuri, mahulog! Go, go.
Pastel!
Come here. Hmm. Dayon, luton pa na, balik no? Oo.
Papa.
Itong mga kapitbahay namin ay gumagawa ng suman para sa birthday ng, ng isang bata bukas. Ayan, ang daming suman na ginawa nila. Limang kilo. Yuri, what are you doing there?
Hey, I'm Hey, hey, hey.
Don't play with the chicken there.
I am dragon. Hey, what are you doing? Make me hold this. Make me hold this.
Lolo, la, bantay ka dira ron. Malabukan ka ron.
Naman, hybrid ire. Jingle bell, jingle bell, it's okay. I'm coming. Mama, look. Mama, look. She's I'm going to walk. No one's waiting.
Ayo.
Mama, go inside the house. Go inside the house.
Okay.
Ni Paris ni. Bulong ni Paris.
Пойдем, кисенечка.
Yeah.
Отойди.
Mama. Mommy. Yes. Yes.
No? No.
Nilatang baka for our lunch. Nilagyan ko ng carrots for Yuri. Kasi gustong-gusto niya ang carrots. So yummy. Yuri, you want to sit in your chair? Look, he liked the soup. He likes the broth. You also like it? <laughs> It's yummy, right?
Mm.
It will help you recover fast
Yeah, so nice for throat.
with your... Medyo hindi maganda ang pakiramdam ni Dimitri nitong mga nakaraang araw. Medyo may sipon siya at nagkalagnat siya ng kaunti. Kaya ngayong araw ay nagluto ako ng nilagang baka. We will plant more.
Managhan na siya, nay.
Mudaghan eh.
Oh.
So ako rin.
Ato oh, ato isisilingan.
Ako ay lagyo-lagyo.
Na ma na ana buhi na. Ana na buhi na, nay.
Ako ay lagyo-lagyo ni mudaghan.
Sada na diya, nay. Oh, mga buhi na. Sa dagdagan nimo yung ana oh.
Ano?
Na ba? Pero mangbudagan na ko na.
Mudaghan na.
Yun ay iyang tubig lang.
So, oh.
Lah! Buom na ta, kuya.
Baba, my shirt. Baba, my.
Look at my flower.
Bye-bye.
Bye-bye, baby.
Here you go. Have fun.
High five.
Here you go.
Go buy, go buy arbos.
Yeah, I buy I I I.
Okay.
Bye bye. Bye bye.
Alright, guys, so we're going to our neighbor's house because they are celebrating a birthday today. Yurchik is already there. Yurchik is so early there. And he's already singing happy birthday. Oh, sige.
Mama.
Wow!
Hmm.
Kuchinta.
Nay.
Ay, Ginoo ko na.
Elnie Rose.
Asas ko anay. Atong say
Tara, musunod ra to. Salamat kayo.
Madalaya diri ma.
Happy birthday.
How about you?
Nanganta na dahil mo happy birthday?
Wala roy.
Ah, wala ra?
Wala, wala roy.
<laughs> Si Yuri ra dahil ning kanta.
Nagdahon ra na ron.
Ah.
Murag murag
Ale, kaon. <laughs>
Mama. Welcome.
I give you food.
Si mama ni mo siya Linda deng. Yes. Balay. Abe.
Yeah.
Man.
You done? You only eating sticky rice?
Yeah, I'm finished. Mama, Mama, balloons, balloons.
Go down, babe. Go down. Go down. Happy birthday to you.
Happy birthday.
<laughs>
Pagkag imo dyan, sige.
Nana ko. Hindi ako pansit. Kinagabihan naman guys ay nagtry akong mag-bake ng ano, tinapay. First time kong mag-bake ng tinapay. Ang nilagay ko lang dyan is asin, tubig at saka harina. Kasi yan, yan lang ang nilalagay nila sa Russia pag nagbe-bake sila ng, ano, ng tinapay. At saka may yeast din pala. Gusto ko sanang gumawa ng sourdough bread. Gusto kong matutong mag-bake ng sourdough bread. Kasi gustong-gusto ni Dimitri yung sourdough bread. At saka sobrang napaka-healthy din ng tinapay na yun. Kaso kailangan ko pang mag-practice kasi hindi pa perfect yung pagkano ko, pagka-bake ko dito sa bread na to. Pero nagustuhan naman din ni Dimitri.
Nice.
Sobrang gustong-gusto niya.
Like real bread.
Like a real bread. I think it's a little bit raw here.
<clears throat> It's okay.
Yeah, sobrang sarap ng ano guys, ng fresh na tinapay.
Um, I like I think raw bread.
Hindi kasi kumakain si Dimitri ng ano guys, ng pagka, ng mga bread natin, mga tinapay natin dito sa Pilipinas kasi matamis.
It's more.
Usually kasi yung mga mga tinapay na, natin dito ay may ano talaga, may sugar.
Crunchy. Hmm?
<coughs>
So, ayun lang guys. Maraming maraming salamat sa panunood sa aming ordinaryong buhay dito sa Pilipinas, dito sa bukid ng Negros Oriental. Sana po ay nag-enjoy kayo sa panunood. Magkita-kita po tayo lahat sa susunod na vlog. Paalam!